Dito kay, uh, pangalan nito, kay uh, Congressman Teves. So nabalitaan niyo naman, di ba, na siya ay inaresto sa East Timor o sa Timor-Leste. So anong bidabidahan ng N B I? Actually, pinanood ko yung one hour nilang um, press conference. So yung bidabidahan ng N B I na achievement na raw, accomplishment, na napahuli na, naaresto na si Congressman Teves. Okay, pero bigo silang, bigo si Liza Tanas at si Marcos Junior at si Remulla na iuwi si Teves. Kasi yun yung intention nila. Diba? Nilabas sa dyaryo lahat, headline, diba? Teves, na-aresto na at ito na ang uh, trophy nila na wow, akala nila maiuwi na nila sa Pilipinas. Sandali lang, hanap ko lang yung aking charger ng aking phone, ano, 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 laptop, malobat pala. Anyway, ngayon mga kababayan, ito ang chika boom boom. So pumunta ang N B I doon, ang iginigi, ang N B I, sila ano, Lemos, inutusan ito ni ni pangalan nito ni Remulla. So ngayon mga palangga, nagbidabidahan sila at mukhang gusto nilang, hindi mukha, based sa statement ng uh, N B I at ng uh, uh, D O J, yung undersecretary nila, si Clavano, ay gusto nilang uh, baliin ang batas ng Timor-Leste dahil gusto nilang picturan si Teves sa loob ng selda. Para daw may mai-report sila kay Remulla at kay Kuting at kay Liza. See? The intention ng putang inang gobyerno ni Marcos Junior is not para uh, bigyan ng fair trial itong si Teves. Kundi, oh ito na, parang parang ganito lang yan eh. Yung, kunyari nag-utos si Lisang ipagurgor si Pe- Percy Lapid. Kunwari lang. Oh, gurgurin nyo na yan si Percy Lapid. Dali, Percy Lapid. Oh, ito na, ma'am. Mission accomplished. Para mapatunayan na naipatumba na nila. It's the same thing na ginagawa nila dito kay Congressman Teves na unang-una, di ba, ang dami mga witnesses sa Senado ang pinresent nila. Yung iba doon, I think majority doon, kung di ako nagkakamali, at based na rin kay Attorney Topacio, na napanood ko rin, ang sinasabi niya, nag-recant na. Okay? Nag-withdraw ng kanilang mga statement dahil ayon din sa mga statement nito, ay sila ay pinwersa lang or something something. So, ang ginawa ng D O J, ng N B I, mga tiwali, dahil sa utos ni Marcos Junior at ni Liza Tanas, tandaan ninyo, ang pinag-ugatan nito ayon sa akin informante, kaya diniin nila si Teves kasi gustong hawakan ni Tambaloslos, ni Liza Tanas ang gambling business sa Negros, Pamplona.
Remember that vlog last year? Yun. Kaya inugnay si Teves na siya ang prime o pinakapangunahing nagurgor doon sa kay Degamo. But the intention, without you guys knowing, according to my source, siya ang pininpoint doon na siya ang mastermind para mahawakan nila ang negosyo ni Congressman Teves doon sa Negros. I'm not really, you know, I don't know kung ano mga iba pa mga negosyo nila, pero yun yung nakarating sa atin. See that? So even wala pang trial sa Pilipinas, inakusahan lang si Teves na ganito, na ganyan, na da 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 da. Tapos kumuha sila ng mga witnesses, da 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 da. Convicted na si, si Teves. Sabi nga ni, ano dito, ni pangalan nito, ni uh, Attorney Topacio, dapat alam ng mga abogado yung constitutional presumption of innocence ng isang tao at dumaan dapat sa tamang proseso. Pero ang gusto nila, picturean-picturean ng N B I. Coming from their mouth na pinilit nila na mag-picture-picture doon kay Teves doon sa detain, de, de, detention cell. At hindi sila pinayagan ng Timor-Leste government. Kasi once na ginawa mo yun, tangina ninyo, pinakita, hindi, hindi once na ginawa, ginawa nila, they tried their best. So, sa nakikita ko mga kababayan, pinakita ng putang inang julok na gobyerno ni Marcos Junior Meow, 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 sabi ni Shani Rodriguez. Diba? Etchosin na lang natin sila. So mga kababayan, so pinakita nila yung abuse of power na ipinipilit ng N B I, ng uh, mga tauhan ni Kuting, na picture-picturean si Teves para ma-report, sir, nahuli na si Teves, ito na, mission accomplished, da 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 da. Ganon kasi ang style sa Pilipinas. Ganon kabulok. Pagkasabwat mo si N B I, kasabwat mo si P D E A, kasabwat si ganito, ay imagshot ka para ipahiya ka sa taong bayan. Yan din ang gusto nila sa akin. Diba? Kaya tinamnan din ako ng kaso ni Lisa Smugs. Ng putang na mga yan. Yan din ang gusto nilang gawin kay Pastor Quiboloy, kay Attorney Glenn Chong. Diba? Na ngayon, ginigipit din nila. Mamaya makasama si Attorney Glenn. Yan din ang gusto kay General Macanas. Yan ang gusto nila sa atin. Trial by publicity. Cities pulboronic government. Gusto nilang panghimasukan ang soberenya ng Timor-Leste kaso hindi sila umubra. So ano ang nangyari mga palangga? Diba sa media, mga buwaka ng G N M S na media, oh, red notice na itong si ano, si uh, uh, Congressman Teves. Da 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 da, maaaresto na ito. Tapos yung mga trolls nila, yung mga bayaran nila, ooh, arestado na si ano, Teves, da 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 da, inaiuwi niyo ba? Mga hitag. Hindi.
Diba? So, ibig sabihin, ipinakita ng mga buwaka ng inang mga inutusan ni Marcos Junior dahil si Teves ay uh, inagawa nila ng teritoryo doon sa Negros, sa kanilang mga negosyo at silang namamayagpag ngayon. Do you think, uh, I'm glad, no, napakagaling ng mga abogado ni, uh, no, ni Cong Teves, si Attorney Topacio. He's really smart. I admire him. The best. Okay, mga abogado naman magagaling. Andyan si Attorney Vic, andyan si Attorney Glenn Chong, baka magtampo yung mga palangga ko para akong palanggayan. They're really smart. Okay? So ngayon mga kababayan, doon mismo inamin nitong uh, ano, itong uh, mga tao ni Kuting na, uh, natin, inamin nila na nahirapan daw sila. Okay? Nahirapan sila. Sabi niya, it's a challenging experience. Kasi nga, nakiusap pa sila even sa president ng uh, East Timor o Timor-Leste na baka pwedeng kuhaan ng picture or ganito ganyan. Tapos ang sabi daw ng presidente doon na I, you know, I have to call the director of Chuchuchuchu. So hindi sila napayagan. Di ba? Kasi mayroong batas na sinusunod. I mean, you know, that's uh, Timor-Leste, hindi naman Pilipinas. So nakita niya yung paging, pagiging angas at abusado ng pinadala ni Kuting na ayaw nilang mag-follow doon sa sistema, sa legal proceeding o tamang proceeding doon sa Timor-Leste at gusto nilang sundin yung pagpamagchat-magchat, chuchu-chuchu at ipinilit nila. Kaya nagkaroon ng heated argument doon while uh, nasa detention cell sila na gusto nilang anuhin si what? Si uh, Teves. Eh nakita ko itong si attorney, yung pumunta doon, si Menardo Lemos na Masyonda Bells, may jupa na rin. Ang hina naman kokote. Paano ba naging abogado to mga to? Baka nag-abogado lang to para magnakaw mga inayupak. No? Para maging kasabwat ng bulok na sistema ng gobyerno. Oh, ang sabi pa nga niya, akala namin makakakuha kami ng pick nung araw na yon. Maraming challenge na nararamdaman namin na pinahirapan kami. Oh, Timor-Leste. Alam na ngayon ng Timor-Leste na inaakusahan ni, Le- ni Lemos na pinahihirapan sila. The word pinahihirapan, ibig sabihin, it's against law, it's against the law, illegal, kasi pinahihirapan daw sila ng Timor-Leste government. Shout out sa Timor-Leste government. Ano yan sila eh? Portuguese sa salita dyan eh. I wish I can speak Port- ano, Portuguese. Pero bahala na si Attorney Topacio dyan. Ang sabi ng, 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 ng inutusan ni Remulla, kasi ang utos ni Remulla at saka ni Kuting, picturean, picturean, imagshot, isend sa kanila.
Based doon sa uh, explanation ni ano ni Lemos na kailangan daw i-report siya kay Kuting. O, nagkaroon nga na sila ng pag-uusap kay uh, President Horta na pinaulit-ulit, ininsist daw niya na, Mister President, may we allow to take pictures so we can report it to the President and to the D O J. Anyway, bakit, bakit kailangan i-report kay Marcos Junior ang lahat? Let's say for example, na nagkamali talaga si uh, Cong Teves. You know what I mean? Maria Iris Rodolfo, thank you. First time daw siya nakanood ng live. Ayan naman, kumakabog. Okay? So, bakit dito nyo, buksan ko na naman ngayon ang billions of billions of your, ano, your neurons. Bakit ini-insist ng N B I ni Lemos at ng kanyang mga grupong mga jutang Ginemes, even sa president ng uh, Timor-Leste, na kailangan i-report kay Kuting Junior gaano ka-espesyal kay Kuting ang kaso ni Teves? Sa daming may kaso sa Pilipinas na ganitong klaseng may ginorgor na buhay. Si Teves lang ba ang inakusahan na may ginorgor? Ang daming kriminal, ang daming gumurgor, ang daming sindikato. Eh bakit special si Teves? Na kailangan i-report kay Marcos Junior at kay Remulla? Now you know. Kasi tinatarget nila talaga si Teves para i-report kay Butod, sabi ni Marian Villamor. Exactly. Sa dami-daming may kaso sa Pilipinas, bakit sila tutok kay Teves? Dahil si Teves ay isa sa nagsabi na si Lisa Butod at si Kuting ay pulboronic. At binanggit nga ni Cong Teves si Bibot Nolan na na-meet ko din yan. Diba? Oh. At confirm na talagang pulboronic si Kuting dahil hawak ko yung isang ebidensya. At sabi ko nga, sususian ko pa yung isa. You connect the dots and you have to make up your mind. Parang putik kuning-kuning, ano? Parang si Lisa Smugs. So bakit ini-insist nila at gusto nilang panghimasukan ang batas ng Timor-Leste? Okay, kasi itong internal, uh, <clears throat> ito, itong, uh, tas ang ginawa daw nila, ang ginawa ng uh, uh, Timor-Leste government, na pinaniwanag sa kanila ng uh, Interpol uh, office na kailangan ay sumunod kayo sa proseso. Hindi nyo pwedeng, parang ang dating dito ay sa, based sa aking understanding habang nagpapaliwanag si Lemos, kasi mayroon kaming sariling, may batas kami, hindi ito Pilipinas. Kaya nagkaroon ng heated argument, mga itad. Kaya sinabi ngayon itong ng grupo ng mga inutusan ni Kuting, okay, na very challenging. Kasi ayaw nga daw nilang magkuha ng mga, ayaw nilang i-allow itong mga, uh, itong sila Lemos, okay, at mga kasabwat, you know, uh, grupo ng gobyernong Kuting, okay, administration Kuting. Even though fingerprint, ayaw nila kahit daw mugshot. <laughs> See?
See that, mga kababayan? Their intention is not about bigyan ng fair trial si Teves. The intention is what? Pahiyain, trial by publicity, i-convict sa larangan na harapan ng mga bayarang media. Ngayon, mga kababayan, alright, inamin na rin mismo ni, ni, ni Lemos na maraming diskusyon. Okay? Maraming mga eksenang naganap at talagang mataas daw ang emosyon dahil nagpupumilit sila na makuhaan nila ng picture. Dahil nga paulit-ulit niyang sinabi na kailangan ma-present namin kay Puting, okay? Kay Marcos Junior at kay Remulla, at kay Lisa, uh, Liza Sumag, hindi na nabanggit. Pero sino ba nagpapatakbo ng Pilipinas? Si Lisa Ahas Satanas. Okay? So paulit-ulit niyang uh, sinasabi yun palangga. So ngayon, uh, sabi pa nga nila doon, ang, ang, ang kanilang pinupoint out, yung hina-highlight nila sa gobyerno ng East Timor, kasi gigil na gigil na silang iuwi si ano eh, Congressman Teves. So ang sabi nila, parang pinresent na nga nila yung, uh, ay hindi, ang sinabi ni Lemos na meron na, kinancel na yung pasaporte niyan eh. So dapat parang gusto nila ipa-deport na. You know why? Ah, uh, hindi naman ako abogado, hindi ko naman ako anong batas ng Timor-Leste, no? Pero ang nakikita ko dyan, kasi worried din ang gobyerno ng Timor-Leste na kung sakaling i-endorso nila nang hindi dumaan sa tamang proseso at sila ay uh, matigihin si uh, Cong Teves dahil alam mo na, di ba, posibleng tigihin niya ng mga jotang Jenemes na mga kasabwat ni Lisa Satanas dyan dahil nga this is not about para sa fair trial, kundi na gusto nilang baka may raya pang bomba na hawak si ano, si uh, Congressman Teves. So mga palangga, ang ini-insist nila doon na cancel na yung passport niyan eh, at illegal alien na yan. Remember, yung distressed mother, okay, na kinidnap o inextract ni Lisa Satanas? Napanood nyo na ba yon? Okay, panoorin nyo na pangalo, isa, dalawang vlog, maybe later, i-, i- ano natin uli, i-play natin ulit. Na ang ginawa ni Lisa Satanas ay tinawagan ang asawa ni Teddy Boy Locsin Junior February of twenty twenty-two, bago umupo ang mga hinayupak, para i-push, okay, i-push o makipagsabwatan para i-extract ang kawawang nanay na may mga anak na gustong ipa-dukot o ipa-kidnap, ipa-extract ni Lisa Tanas at ni Bianca Zobel, ni Bianca Zobel. Diba? Narinig niyo naman yung mga audio-audio din sa mga bagong pasalta sa akin dito. Panood niyo po yung extraction. Nandoon po yung mga video-video, audio-audio na pinakita ko sa inyo. See? Kinasuhan din nila Pinakancel nila yung passport. Actually, uh, actually, it's confirmed. Hanggang ngayon, canceled yung passport ng nanay na yon, distressed mother na yon, but nasa Europa siya at inisyuhan din nila ng blue notice yun. Sino may author nun? Si Lisa Tanas. Si Francis Chua, na kaibigan ni Lisa, nakasabwat niya sa kanilang mga illegal activities according to my source. At meron tayong mga ebidensya later. Okay? Ngayon, mga palangga, later, not, you know. Ngayon, mga kababayan, the, uh, the style, the, the, the process, the illegal process is very Lisa Tanas. Pinakancel ang pasaporte, inisyuhan ng blue notice, para nga naman ma- ma-extract nila, which is nag- nagtagumpay sila dun sa dalawang bata, para binali nila ang batas. Imagine ninyo, kaya siya na-issue, uh, nakipagsabuatan ng D F A, ang B I, ang uh, Bureau of Immigration, yan, si Remulla, kasabwat. Na ipakansela nila yung passport. Anong kalaban-laban nitong distressed mother, itong nanay ng mga bata, na kinasuhan ng fabricated crime, apat na taong nagkaso, then, di ba sinabi ko sa inyo, itong January, oh no, February eighth of twenty twenty-four, nag-withdraw itong apat na nag-file ng fabricated crime against dito sa distressed mother dahil inutusan ni Lisa Tanas at ni Francis Chua para gipitin itong nanay ng mga bata para ma-extract nila, ma- pauwi nila si, si mother, you know, para what? Para gurgurin? You know what I mean? Kasi baka may hawak na kung ano-anong mga ebidensya yung nanay na yon. So it's the same thing dito na ginagawa nila kay Teves. Na hindi pa nga nabig, hindi pa nga talagang, well, you know that already, na yung mga press release ni Remulla na hindi pa nga natatrial si Teves, even nung fresh na fresh pa lang yung pangyayari last year, mga kababayan, sinasabi na ni, ni Remulla na ninety-nine point nine percent solved na yung kaso. How can you solve ninety-nine point nine percent yung kaso na wala pa nga trial, wala pa nga presentation of evidence eh. You know? So again, balik tayo dito. So yun yung ginigiit ni uh, Lemos at ginigiit ng gobyerno ni Kuting na illegal na illegal alien na daw itong si Cong Teves. Eh kaso magagaling, magaling din si Cong Teves. I'm not sure, abogado ba si Cong Teves? I'm not sure. Sana abogado ba siya? Mag-comment ka dyan. And also, may mga lawyers siyang hinire doon na kailangan dumaan sa proseso ang Philippine government kasi mga kababayan, eh wala nga silang jurisdiction at the fact na wala tayong uh, extradition sa between uh, Timor-Leste and Philippines, kaya challenge talaga sa kanila mga palangga. Challenge talaga, isang malaking uh, challenge sa mga uh, uh, kasabwat ni Kuting Okay? Dahil nga ang intensyon nila ay talagang iuwi si Teves illegally. Na kahit hindi pa napapatunayan na siya nga ba talaga ay sangkot sa paggurgor. Hindi nga na, hindi pa nga sabi ko nga dapat imbestigahan din yung imbestigahan din yung ano, kasi may lumalabas ng anggulo yung babae. Eh baka hindi mo alam siya pala nagpagurgor. Ah, pilot si Cong Teves. Oh, Ernesto Remulta, thank you. So, hindi, sa, sinabi ko dati yan, baka tayo yung imbestigahan yung anggulo, baka mamaya ang asawa. Kasi sa Amerika, kapag ganyang mga krimen, lahat ng yun na nakapaligid sa kanya, lahat ng may pwedeng motibo or, you know, persons of interest, pwedeng imbestigahan. Sa Pilipinas, wala. Pag tinuro si Teves, si Teves, convicted na kagad sa ngalan ng social media or mainstream media dahil pinagsasangal-ngalan na ni Liza yan eh. Yan, hawak nila ang mainstream media. Kaya nga itong extraction, yung audio na sinasabi ko sa inyo, ayaw nilang pag-usapan. Balik tayo kay Teves. So gusto nilang deportation, ayan. Pero ginigiit ng Timor-Leste government, now we have uh, proceedings here na hindi namin pwede basta-basta ibigay. Tapos, at uh, sabi nga ni Attorney Topacio na seven to forty days, ngayon naghihiring na sila, pinipresent nila yung mga, you know, whatever na pwede nang i-present na maisabi sa korte ng uh, Timor-Leste na nasa uh, bili, peligro ang buhay ni Teves kasi baka siya gurgurin. Ano sa tingin niyo? The fact na ako ay may bounty ang ulo ko. Gusto akong gurgurin ni Liza. Hindi pa nga ako, wala pa nga akong ginugurgur. Hindi na ang, ang inakusa sa akin, wala naman akong, uh, <laughs> ang inakusa nila sa akin, mga, dahil, you know, naglalabas ako nitong mga issue dito. Diba? Kumbaga, if you compare yung ina-accuse nila sa akin at ina-accuse dito kay uh, Cong Teves, mas mataas, mas high crime, kumbaga, yung uh, ina- ina-accuse kay Cong Teves. Pero may bounty na yung ulo ko. Gusto na ako ipapagurgur ni Liza Tanas at ni Mel Robles, lahat sila. Kaya tama lang na mag-worry si Teves sa kanyang buhay. Diba? Kayo, yung mga mga alipores ni Liza, gusto niyo akong pawin? Putang ina niyo, ulul. Mga julol. Ay, nako. So ngayon, ginigiit ni Lemos yung mga alipores na at ni, well, actually, this is not Lemos lang eh. Ginigiit ni Liza. Ayan. Si Liza, si Marcos Junior, si Remulla, representante lamang itong si Lemos, utusan lamang sila na nandyan na yung certificate of cancellation ng passport ni Teves, nandyan na yung declaration of chuchuchucho, andyan na yung authority, na yung, you know, pinapresent daw nila yung mga ganto-ganyan para sa gusto nila talagang iuwi. So, hindi sila nagtagumpay. Ginigiit na na nakanselado na yung passport, so there's no reason daw na para tumigil si Cong Teves doon sa, sa Timor-Leste. See?
Yun ay desisyon nila. Yun ang gusto nilang nasa utak nila. The reason why kinansel nila yung passport para makuha nila, ma-extract nila si Teves. Pero hindi naman papahayag ang uh, Timor-Leste o yung mga bansa kung saan, yun, like ito, Timor-Leste, na susunod sa mga illegal o mga hindi, mga labag sa batas na utos ni Lisa Satanas. It's the same thing na ginawa kay distressed mother, uh, anak ng mga bagets, okay, na pina-extract ni Lisa yung dalawang anak na nasa Pilipinas na nga ngayon, na gusto nilang ipauwi itong si distressed mother at lumapit na sa Turkey government. Na hindi siya pwedeng umuwi sa Pilipinas kasi baka gurgurin siya at ang kanyang mga kasong uh, fabricated crime nga, fabricated, ay ginawa lamang, and true enough, nag-withdraw. Itong nag-file sa kanya ng apat na kaso. O, di ba? Pero yung distress, yung pahirap, yung sacrifice, well, yung uh, panggigipit, harassment na ginawa dito sa nanay na ito for two years, mga kababayan, ay kulang ang kabayaran ng buhay ni Lisa Tanas, ni Marcos Junior, ni Bonjing Remulla, ni D F A, uh, Teddy Boy Locsin at ng asawa niya dahil putang inabuwakan ng Jenemisyon, nakipagsabwatan kayo para kidnapin ang dalawang batang minor de edad at gusto niyong, ay hindi gusto, inabuso niyo ang batas na gusto niyong i-extract itong nanay o gusto niyo extradite kahit walang extradition treaty sa Turkey. Kaya lang matalino itong nanay at lumapit sa government, and I think na i-present niya lang ang lahat ng ebidensya sa Turkey government at kung saan siya naroroon ngayon. See that? So, ginigiit nila mga palangga. At sabi pa ni Lemos, nakalimu, eto, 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 listen to this. Sabi daw ni, ni Lemos, uh, sobrang pang-aabuso at palabas ng polvoron, sabi ni Valerie Mesas. Papunta tayo dyan, palangga. Ngayon, sabi ni, na, ni Lemos, okay, nakalimutan nga namin eh, na i-insist. Nakalimutan daw niya na i-insist yung sinabi sa kanya ng undersecretary ng um, D O J na tell them na interested, eh, interested silang makita si Teves kasi siya ay Filipino citizen. Interested kami makitang safe siya. Julul! Maniwala ka? Oh. Yun ang palabas nila, in-insist nila kasi hindi nila nakita eh nung una eh. Diba? Ini-insist sila kasi concerned pa daw sila kay Kong Teves. Gusto daw nilang makita at mapicturan. Really, Lisa Tanas? Ulul. Kung kaya ni Lisa magbayad ng panggurgor sa ulo ko, kaya din niyang ipagurgor si Kong Teves. Dahil the moment na nakapasok na si Kong Teves sa Pilipinas, Anong gagawin nila? Fabricated chuchu, fabricated crime. Ito kaya I hope Kong, ah, not Kong, yeah, Cong Teves, an attorney Topacio, for sure na rin i-present ninyo ang audio ni Lisa Ahas Satanas na nagkukuman sa asawa ni Teddy Boy Locsin Junior na dating D F A secretary at nagkukuman si Bianca Zobel na social secretary ni Coting na silang dalawa ay kasabwat sa extraction or illegal extraction or kidnapping sa mga bata. With that, mapapa-, mapuprove nyo, I mean, mapapakita nyo, maipipresent nyo sa korte ng Timor-Leste na ang pag ang pagpapauwi kay Teves ay delikado kasi mismo ang First Lady Satanas na kung saan nagkukontrol sa gobyerno ay kasabwat sa pag-extract sa mga bagets.